Namatay ang isang fan ni Taylor Swift dahil sa sobrang init sa kasagsagan ng Eras Tour sa Brazil. Dahil sa nangyari, hindi na itinuloy ng superstar ang susunod niyang show. Nasa frontline ng balitang yan si M J Marfori.
Namimigay ng bottled water si Taylor Swift sa unang araw ng The Eras concert niya nitong Biyernes sa Brazil. Ipinagbawal ang pagdadala ng tubig sa stadium kahit na pumalo sa fifty-nine degrees Celsius ang temperatura sa Rio de Janeiro. Sa isang video, maririnig ang paghingi ng tubig ng mga fans kaya sinabihan ni Taylor ang isang staff na bigyan na sila ng tubig. sixty thousand Swifties ang nasa concert. Sa isang parte ng show, kitang pati si Taylor hirap ng huminga dahil sa sobrang init. At sa hindi inaasahang pagkakataon, matapos ang show, nabalitaan ng music superstar na isang twenty-three-year-old fan ang nahimatay at tuluyang nasawi. Sa I G story ni Tay-Tay, hindi niya raw maipaliwanag kung gaano siya ka-devastated sa nangyari. Sobra raw siyang apektado at nakikiramay siya sa pamilya at kaibigan ng nasawing fan. Nasa dressing room daw siya nang magdesisyong ipostpone ang susunod na show dahil sa heat wave sa Brazil. Wala pang anunsyo kung kailan itutuloy ang The Eras Tour sa naturang bansa. Feel na feel naman ang kilig sa new K-drama ng Kapatid Network na Revolutionary Love. Bibida dyan ang Korean stars sa sina Kang Sora, Super Junior member Choi Si-won at Gong Yoo. Kwento ito ng mayamang lalaking handang isuko ang lahat para sa girl of his dreams. Simula na ang Love Triangle ngayong Lunes, November twenty, four thirty p m pagkatapos ng Niña Niño sa Hapon Champion ng T V five. Nagbabalita mula sa Frontline, M J Marfori, News five.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.